Gaba na ba ng baji?
Baji, natumba?
Oo.
Guys, andito kami sa J B Farm. Ayan, ito yung mga benta nila. First time namin nakapunta dito. Wait, punta tayo sa entrance. two hundred for head. Tagpahangyo ta. two hundred. Ayan.
Ipili ito ni Kuya S G T.
forty-six. Ayan.
Ikaw man ang ipila mo edad. Pila mo edad?
Pagtarong diha ni Malkaw.
trenta. trenta y dos.
Ayan.
Ikaw, te?
thirty-five. Ayan, guys. Tsaka pwede ka makaano dito. Makaano ng food. Ang ganda. May sa taas pa pala.
More pa man si Kiana din, no?
Ah. Ayan. Ang ganda, guys. So, sa mga gusto magpunta sa J B Farm, come here na kayo, guys. May restaurant din sila dito. Magtanggap sila ng mga, halimbawa, birthday ng kapatid mo, anak mo. Ayan. Pwede rin dito. Ayan. Ayan. Here's the view. Sorry na. <laughs> Nakita na yung mga kuko ko, guys. Ayan. Ang ganda siya na pagkagawa. Ang? Wala ka, isuyod. Ingna si S J. Ayan. Ang ganda, guys. Pwede ka pa maka-picture-picture dyan. Yung mga puno. Ito yung kitchen nila. Dito lang yan sa J B Farm, guys. Sa Sukay lang.
Ayan, kitchen nila. Ayan. Tapos, kung gusto mo mag-stay dito, meron din mga rooms. Ayan. Kana, mga rooms yan dyan. Magana, tapos naa pa sa baba. Tapos kung gusto mo mag-picture rin dito, guys, oh, dire. Hmm.
Na, pugo.
Magana.
Picturean ta ka dati. Ha, man mo.
Kasi ganun ko ang sige.
Diri ra ko maguyab.
Na, yung mga bata nimo.
Yung mga bata.
Di pa man ka nagbayad.
Pag, pag musod na ta kay ang ato jaway nasa kotse ato, ano financier.
Bayad ay anay.
So, ito yung labas nila. Yan yung labas nila, guys. Punta na tayo sa swimming pool. Ayan. Ah. Ayan. Punta na tayo sa swimming pool, guys. Diyan mo sa balay diha alang? Mm. May mga saging pa, guys. I-post man ako ni sa ako YouTube. Ila, doktora ni balay, no? Yeah. Hmm.
Lodi ka.
Ayan.
Lodi ba ko?
Andiyan na. Wala, na hurot na po ito kwarta imbis.
Ha? Singkwenta ra mo.
Ah.
Ang kami nga wala.
Ayan. Ito yung papunta sa swimming pool, guys. Unsa man na diha ah? Ako, ligo. Maligo ka, Col? Ayan.
J B Farm, so wakas nakaari ka jud.
Ayan, guys. Ito yung J B Farm. Ayan. Sa mga gusto magpunta, dito lang yan sa Sukay lang. Gana na! Ha? Doon na, maganda view doon, no?
Dili ra kasi mga bata delikado diha.
Let me see how deep it is. Let me see how deep it is.
Mama, hindi mo mag-bye. Gigi!
Put it back towards the front.
Nasa tinday dito sa kuko. Wala. Malugso ka diha sa kanang kuan.
You don't need it, man.
Uy, pala ko.
No, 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 no. Yeah. It doesn't want it.
Ay, Jimmy, Jimmy. Jimmy! Wait, sino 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 sino?
No, you have to wear it.
Huh?
Yeah, back on. Don't forget these ones again. Let's get the covering on, man. This is nonsense, man. Yeah, it's covering your nose.
You're good.
No, it's not.
Yes, it is.
No, it's not. You can't control your nose.
Ulan water.
I told you, look. When you put it on, you gotta hold it in. You're not. You're not, you're not holding it in. You're not leaking it.
Ha? Diha, diha ko na?
What?
Yang kente?
What? I need tea, man.
What?
Tea. Yeah. Over there, the toilet.
Ano dire? Di ana diha? Oh, oh, sa dito. Sa dito. Dito na ba diha no? Apa ni dito? Di ko kabayo na diha.
No. Over there, over there.
Diha.
Don't bring it. Over there. Don't bring it. I need help. Don't bring it. Just there, man. Look at the help, man. I can't bring it. Look at the sunshine for you.
Layo bitaw ha dito dito. Wala yung dabdab Nagbalik sa lan.
Bye!
Sa J B Farm. Andun sila. May slide rin.
Kaya mo ba sa pambata? Eh, cellphone kita, mahuyog. Hello, guys! Abay ako live. Abi ray paskan. Pagpong naman ako. Hala! Ah! Diya kami sa pambata. <laughs> Na, tupis naman yung ano. Tupis. Kaya pa nagtupis-tupis. Kaya sa mga tupis. Ah! Dili man. Agay! Ano ba mag-live sa Facebook? Gatsby!
I'm on the So, ayan guys. Ayan, tagay-tagay kami. Ayan. So, i-vlog muna natin decha. So, sa mga gusto magpunta dito sa J B Farm, ayan, every Sunday, mag, magpagawa sila ng bubbles dito sa swimming pool. Ayan. So, tanaw na to dere guys. Dere. So, gana jud siya guys. Ma-enjoy mo dito. Tsaka pwede rin kamo maka-stay. Kasi may mga room sila. Pwede mo maka-overnight here. Ayan. So, pwede mo maka-picture-picture dito, ah. Ayan. Pwede mo maka-relax here. Ayan. Tapos ito yung view. Yung sa ibaba is mga ano yan, mga gar mga garden, mga mga vegetable. Ayan, sa ibaba. Ayan yung view. Ayan yung view dito. Ayan.
Picture sa dirita.
O, dali, picture.
Diri, dirita, diri. Dirita.
So, ayun guys, andito pa kami. Hindi pa kami umuwi. Ayan. Anyway, sa mga hindi nakakaalam, five o'clock lang mag-close itong J B Farm. Ayan, and also, uh, kung nagutom kayo, also maka, maka-order rin kayo ng food dito. Ayan. Saka pwede rin kayo maka-stay dito ng overnight. If you guys want, you can stay here. Ayan.
Ah, mag mag-swimming na siya ron. Yan tayo.
Ayan.
Sino ba?
Here.
Ma, diri oh. Init.
Ah.
I can't go about it. You do are you recording me?
Mm.
<laughs> Ah, maka-shower ka rin nga pala dito. May mga shower sila. So, kung, kung gusto mo mag-relax, makarelax ka rin. Ayan. Nag-shower ang mag-ama ko. Shower muna kami, guys.
Yeah. Turn, turn it off, turn it off.
Ayan, kain muna, guys. Ayan, nag, nagbili lang kami kahit pansit lang, guys, pangpawala sa gutom. Ayan, ngayon, guys, uuwi na kami. Ayan. So, babalik lang kami dito pag mag-uwi na yung biyanan ko. Maybe mag-stay kami dito. Ayan. So, bye-bye, J B Farm. Ayan.